Happy birthday to you. Happy birthday to you. So guys, today is Kate's birthday. So busy na naman ang ating kusina. Yan ang ating mga gagawin pa. Time check, eight forty-four na. Ang niluluto ni Daddy G ay ano? Ang paboritong adobo. Pork adobo. Tikman nga natin. Anong sunod? Isa na ba yun? Isang cat. Subukin natin. Haluin muna natin ang ating mga cream. Ayan.
Diretso na ito sa lagayan? Bakit?
Para mainit ka. Unahin natin ang cream.
Hindi naman masira yan.
Tapos, ating pagulaman. Nata. Na. Cheese.
Meron buhok.
Sus, kinakain yan.
Ang buhok? Hindi yan.
Kain ko na yan. Diba guys, kinakain. Pwede na yan. Luto na yan.
Ah.
Kape na. Sobrang sa tubig.
Ha? Hindi ko muna tapos.
Ha?
Ano mo doon? Kare-kare?
Okay.
Kare?
Guys, ayan. Nagluluto na tayo kasi pa-time na. O, diba? Ang ating menu ngayon ay pa-chicken curry. Chef, chef. <laughs> May batang ano, gumagalaw ng ating video. So, pangit. Ayan. Uy, wag mo ubusin yung ano niya.
Ito na yung ating maha guys. Oh, maho, maho, maha, maha.
Pahingi ng corn. Mame.
Ah.
Pahingi ng corn.
Ay, okay. This one. Kasi malambot lang. Chicken curry.
Dasa ko lutong.
Amoy. Ay! Dami naman. Dami naman ito. Dami naman natapon.
Eh, dasa ko na yung corn. Ayaw ko ito na corn.
Ah, ayaw mo? Ayaw ah.
Nagtre.
Put it back. Back and forth. Put it back. Curry, medyo may sarsa siya. Para masarap.
Gutom na ako. Dito.
Oh. Oh, gutom na. Sorry naman. Taas. Marami-rami na tayo naluto guys. Ito nga, luto na rin yung ating pa-spaghetti. Siyempre, birthdayhan, hindi mawawala yung pangpahaba ng buhay. Tatlong kilo nga ito guys at tinagdagan na nga natin at may mga bata tayong visitors, mga classmate ni Kuya Kid. Sana makarating sila lahat. At siyempre, pag bata, spaghetti talaga ang kanilang gusto. Lalagyan natin yan ng cheese na lalong magpapasarap at magpapalinamnam sa ating pa-spaghetti. Na isa nga ring favorite ni Daddy G. Kasi ayan na lang niluto natin instead na pansit. Potatoes. The ears. No ear. Saan paminta?
Hindi kasi, hindi crispy yung yung ng babae. Hindi crispy. Mas crispy yung
Mm.
Bakit alam sa Kirisyo?
Wala nang nasa.
Oh, pusit. Hindi na. Ha?
Hindi ko yung original.
Anong pusit na? Ano pala to? Pusit dagat?
Hmm.
Ay, kalamansi. Ay, yan. Eh, pak, pak. Ay, wala ka naman.
Andiyan na, nilagay ko.
Ganyan, panggan. Dapat may ganito, ganito. Ito na yung ating mixed seafoods. Kaya, ayan na. Crispy fry. And then, prito na natin. Ating fried chicken, guys. Ah, fried chicken. Ating palumpia ang last luto. Eto nga, nang maluto na nga lahat ng pagkain na ating ihahanda, inayos ko na nga at nilagay ko na dito sa ating lamesa. Sa mga oras na ito ay mayroon ng bisita na dumarating, kaya sakto lamang yung ating paghahanda at mayroon pa tayong time para makapagpahinga-hinga ng kaunti. Ayan nga si Kuya Kay, gutom na yata, kaya ayan, papunta-punta na siya sa kanyang mga handa. Tinitingnan niya kung ano yung mga kakainan niya dyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Wish ka na. Wish. Okay. Pray muna tayo. I-lead po ni teacher. Sino po mag-lead ng prayer? Kaya na po, teacher.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Okay, let's eat.
Rarap ka naman.
Uh,
Ay, sa table. Kay Kuya Zang. Halika. Ano yan? Ibon, Ibona May. Ay, Ibona.
one, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three, smile. Waki. One, two, three, smile. Okay, thank you.
Bakit?
Let's eat. <laughs>
Ganun na lang.
Kaya
Ano kakainin mo? Boy! Pinapakanta niyo kasi ay nahihiya.
Ay, yung sa ano nila? Imamanual check nila.
Ilagay mo muna dyan sa...
Mamaya.
Napakadami mong pocket, anak.
Ay, yung ano nila, sir. Learning and living. Kinukulit ako ng mga bata. Magpapa-exam pa daw, magpa-review daw ako.
Bukas.
Oo.
Bukas na exam. Wala kayong pasok ngayon. Oo nga, dapat nga ngayon. Tanong kay Ibon, alam niya yan. Di ba exam sana natin ngayon?
Ay, kaya na nila.
Eh, wala kang pasok.
Kaya na po kayo.
E di kailan na, boss? Bukas? Bukas daw. I- yung ate, sabay ko na sa kanilang ano.
Kaya later hintayin nyo.
Wait a minute. Wait a minute. Alisin natin ito. Nahihiya sila lang. Na, nandun pa sila.
Ay, Paul. Ba't nasan si Jaden, tita?
Ano wala sa
Doon.
Eh, wala pa sila. Nag-out na pero
Wala pa. Baka naghihintay ng sundo.
hindi po, commute sila nila Liam.
Ah, baka naghihintay. Kasi mag